Ayan, binago po dito. Tinanggal po dito yung dating may lupa. Ayan. So, napalitadahan na rin po. Ayan. So, mayroon pang basura. Kunti na lang kasi nakapagtapon na kami kanina ng mga panambak. So, ito ay sasakuhin din rin to kasi lupa po yan. Pero hindi namin itatapon kasi kailangan po sa halaman. So, yun. Nilipat yung kalamansi, oh, pero ewan ko kung mabuhay. So, mabuhay man siguro siya, pero mamamatay muna siya. Magpanibagong sanga, pati yung guyabano. Yan, ang nyug, buhay na buhay talaga yung nyug. Yan, pati guyabano, yan. <clears throat> So, pag nalinis na to dito, maganda na tingnan. Kalat pa lang. Kalat pa lang dito. So, yung aking ano, gumapang na siya. Kinuhanan ko na ng dahon yung ampalaya na hinalo ko sa munggo. So, aayusin pa rin dito. So, hindi pa rin talaga ayos. Makalat pa. Kaya, buti na lang yung gumagawa ay ang galing. So, ang kalat nila malinis, nilalagay sa sako. So, konti na lang ang ayusin. Yan. Si Mister naglagay ng ilaw kasi tiyak gabihin ako dito. <clears throat> Ingay ng aso sa kabila. Usok, usok, usok. So, ayan pa yung ibang halaman, oh. Ayan, hindi ko pa naayos yan. Ayusin pa. So, hindi lang muna ako magbubuhat ng mga bibigat. Dahil yung balakang ko, grabe, bewang ko, sumasakit. Yan. Itong niyog na to, gaganda talaga ang ano niyan kasi <clears throat> malalim na yung pinagtaniman ng ano niya, puno. Yan.
Yan na, sunog na yung iba. So, thank you for watching, everyone.